Samantala, kunin natin ang pahayag ng palasyo kaugnay pa rin ng paglagda ng nasabing framework agreement mula mismo kay Presidential Communication Operations Office Secretary Sonny Coloma, live po via phone patch. Magandang tanghali po, Secretary Coloma. Si Kirby Cristobal po ito.
Magandang tanghali naman sa iyo, Kirby.
Apo. Ah, sir, bagamat po nagpahayag po si M N L F Chairman po uh, Nur Misuari na siya po ay na-misquote lamang po dun sa umano'y naging pahayag na tungkol po sa pagkakagulo sa Mindanao dahil po sa framework agreement. Ano po yung measures po na ginagawa ng pamahalaan para po matiyak na wala pong pagtutol o, uh, o kaguluhan po na magaganap po?
On alert naman po ang ating security forces para tumugon sa anumang uh, contingency, no, na mag-arise kung meron mang karahasan na sisimula ng anumang grupo. Pero ang pinakamahalaga po ay yung uh, pagkakaisa ng buong bansang Pilipinas sa pagsulong po ng kapayapaan sa Mindanao na magkakaroon ng isang mahalagang hakbang, no, na pasulong dahil nga sa pag, paglalagda ng Framework Agreement on the Bangsamoro na gaganapin uh, sa hapong ito.
Opo. Secretary, ano po yung layunin ng pag-anyaya po naman kay Malaysian Prime Minister po na dumalo po dun sa signing maya-maya lamang?
Ang Malaysia po ay matibay na kaalyado ng ating bansa sa prosesong pangkapayapaan. Maraming taon na po silang kasama sa International uh, Contact Monitoring Group at uh, sila po ay talagang sumubaybay at nagbigay po ng pasilidad at hospitalidad sa buong kaganapan ng ating pong uh, peace negotiations with the M I L F nitong nakaraang uh, mga buwan. At uh, tama lang po, no, na maging uh, saksi si Prime Minister Najib uh, Razak at um, kasama niya ang isang delegasyon mula sa Malaysia bilang pagpapakita po ng kanilang uh, pakikisa sa atin sa makasaysayang uh, kaganapan ngayong araw na ito.
Opo. Opo. Uh, Secretary, bukod po sa mga opisyal po ng Malaysia, sino-sino pa po yung mga maaari pong dadalo dito po sa framework agreement signing na ito?
Lahat po ng relevant stakeholders ay inanyayahan na dumalo rito at uh, maging mga kinatawan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan, Kongreso, Hudikatura, Civil Society, at yung pong mga stakeholders po, no, na mula sa Kamindanawan.
Opo.
No? At uh, kahit po wala sila rito, ay kasama naman po ang uh, lahat po ng mga mamamayang Pilipino, lalong-lalo na ang nasa Mindanao at yung mga sakop ng uh, Bangsamoro, sapagkat ito po ay uh, uh, bilang uh, sagisag ng ating pangkalahatang hangarin na matamo ang pangmatagalang katahimikan at kaayusan sa buong Kamindanawan.
Opo. Uh, Secretary, pwede po bang maibahagi niyo rin po sa amin kung ano po yung importansya po ng kauna-unahang pong pagtungtong ni M I L F Chief Murad Ebrahim po sa Malacanang?
Eh, maraming taon na po siyang uh, wala dito, no, sa ating bayan at uh, ito nga po ay uh, bilang pagbibigay patunay, no, sa kanilang layunin na kaisa ang ating pamahalaan ay isulong na itong framework agreement na ito.
Mm. Mm.
Nais ko lang ipunto, Kirby, no, na ito ay mahalagang hakbang, ngunit napakamarami pang hakbang na dapat na gawin, no, at medyo mahaba pa yung landas na dapat tahakin dito sa ating roadmap towards a new autonomous uh, uh, political entity, no, doon sa, at ito nga po yung Bangsamoro, sapagkat uh, pagkatapos po nitong lagdaan ngayon ay magbubuo pa ng uh, Transition Commission na siyang aakda naman ng draft uh, Organic Act. Yung Organic Act po ay papa-approve pa sa Kongreso at uh, kapag nabuo po ito sa Kongreso ay isusumite po sa mga taga-Bangsamoro para po ratipikahin sa isang plebisito.
Mm.
Kaya ito po ang mga iba pang mga hakbang na dapat pang gawin. Uh, ayon nga sa ating Pangulo, the work is not yet over, no? Hindi pa po tapos ang uh, ang ating gawain. Marami pa pong dapat na uh, asikasuhin hakbang, kaya kailangan po talaga yung pagkakaisa at solidaridad ng uh, bansang Pilipinas, no, at ang ating mga kapatid sa Kamindanawan, lalong-lalo na sa mga sakop ng Bangsamoro.
Alright, well said po. Maraming maraming salamat po sa panahon pong ibinigay niyo po sa amin. Si Secretary Coloma po ang uh, pinuno po ng Presidential Communications Operations Office.